Ah, oh. Pati sa ilalim, tignan natin kung talagang totoo yung shampoo na yan. Mga gilid. Guys, tignan niyo yung ulo ko guys. YAGUAN. Ito guys, ang gamitin nyo oh, sa mga maraming puting buhok dyan. Ito po yung ginamit ko guys. forty minutes bago ko binanlawan ang aking buhok na maraming puti. Ngayon ay sobrang itim na guys. Huwag po kayo maglalagay nito guys kung maitim pa yung buhok nyo ha. Ah, mamaya magulat kayo, wala na kayong buhok, kalbo na tayo. <laughs> Yan guys. Mas maganda to guys kaysa dun sa dating pangkulay na sobrang ano, mancha. Ito may mancha din pero hindi naman yung sobra-sobra na halos di na matanggal. Sa buhok lang mismo ninyo ilalagay guys. Ayan. Kung gusto niyo mag-plastic, i-plastic niyo yung kamay niyo para hindi naman mancha-mancha. Legit yan guys, napakaganda. forty minutes nyo banlawan para sure na itim na itim. Order na po kayo guys. Thank you for watching. Babu!